So ayan mga ka five nine, no? Yan. So kumpleto na sana dito yung mga takip ng gutter natin yan, yan. Itatanggal nila at saka binabasag nila. So ito yung mga takip natin dito. Ay makikita nyo mga ka five nine. Yan, wala na, butas-butas na yung ano. Yo, what's up, what's up, what's up mga ka five nine? So, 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 ayan, no. Sa good morning, no. Ah, ah, dito tayo ngayon sa ating area, no, ah, Santa Ana Flyover at saka dito sa ating ah, Santa Ana Coastal Road, no. So welcome ulit sa ating vlog, no. Uh, update natin ulit yung uh, ating Coastal Road, no, kung ano nga nga ba yung ating uh, pagbabago dito at kung ano yung mga nasira sa mga natapos na, no. So nakita kasi natin nung nag-roving tayo doon, so marami yung sinira, no. Uh, sinira ng mga, iwan ko lang kung kabataan kasi hindi na namin makita kasi malayo din dito sa aming uh, area. So actually hindi na namin sa area pero kailangan din namin tingnan-tingnan kasi iisa lang din yung ano, yung uh, tawag nito kumpanya. So actually inalis na kasi yung mga guard doon. So ang nangyari nung pagka wala ng guard doon, so yun, pinasok ng mga, sabihin na lang natin mga magnanakaw, no, sinira nila yung mga takip ng gutter natin at saka pinagkukuha ay yung mga bakal nga. So ayun, at uh, tingnan natin doon para mapakita natin kung ano yung mga sinira nila, no. Sayang, no, natapos na sana. Tapos sinira naman nila, so gagawin ulit. So yun yung pinaka ano diyan, ma pinakamasamang nangyari. Yan. So yan, at S G Vlogger T V. Sabay natin titingnan, no, kung ano nga ba yung nangyari doon. So tara, let's go. Mm. So yun mga kapatid, no, yung binabaybay natin dito ngayon is dito tayo sa may coastal road, no. Uh, bandang uh, ano, Santa Ana Coastal Road. So ito naman yung yung daan na to is papunta to sa uh, Bukana, Bukana segment, no. Pero yung Bukana segment natin is hindi pa natapos. So tara, ikutin, ikutin muna natin doon at saka balik tayo dito para tingnan natin yung ano, yung uh, sinira nga ng mga kabataan dito, no. So yun, at marami namamasyal dito mga kapatid. Good morning, ma'am. So, may mga nag ano, may mga namamasyal dito. So yan, dito banda wala na masyado nasira dito, no. So tingnan natin doon.
So ayun mga ka five nine, no, at uh, dito banda mga ka five nine, uh, bagong tapos lang to, no. Yung mga pader na yan, so dati hindi pa to nagdudugtong dito mga ka five nine, papunta doon sa ating flyover ng uh, Santa Ana, no. So papunta dito hanggang dito pa lang yung may pader, no. So ngayon uh, nalagyan na nila dyan ng pader. So yan, katatapos lang. So para magkadugtong sila, no. So doon banda mga ka five nine is hindi pa talaga totally na nagkadugtong kasi may open space pa dyan, no. So uh, gagawin pa nila dyan, no, gawan pa ng katulad nito para maging sirado na siya talaga, no. So pagkatapos lalagyan ulit nila ng mga barbed wire, no, sa bandang itaas. So pero sa kasamaang palad mga kapatid, no, yung mga natapos na doon na mga barbed wire natin is pinagsisira din ng mga standby, no. So yung yun yung pinakamahirap dyan, natapos na tapos sisirain ulit ng mga ano. So ibig sabihin niyan gagawin ulit. So magiging double na yung ginagawang trabaho. So double gastos din, no. So yun sinasabi ko sa inyo mga ka five nine na pinagsisira ng mga kabataan dito, uh, kasi wala na wala na kasing guard dito. Kasi dati dyan yung guard na nakaposting, no. So ngayon nilipat na kasi doon sa bandang Barpa kasi nag-extend na doon yung uh, coastal road natin. So yung pinagsisira nila mga kapatid ito. Yung mga ganito, yung mga takip ng gutter natin mga kapatid yan. So may bakal kasi yan mga kapatid, sa loob niya may bakal. So pinagsisira nila at uh, pinagkukuha, no, yung uh, laman sa loob, yung bakal. So hindi na malayan natin, eh, kasi nga malayo tayo masyado sa area at tinira din nila ng bandang uh, siguro nasa mga around three o one ng madaling araw, no. Tsaka that time is malakas yung ulan. So hindi talaga natin mapuntahan. Actually pinagrubing-rubingan naman natin dito pero hindi talaga natin basta-basta maano talaga kasi malayo nga. So malayo pa lang tayo is nakikita na tayo ng ano, ng uh, gumagawa ng pagbabasag nito. So hindi natin sila maabutan. So yan, uh, ito yung mga pinagsisira nila. Actually dito banda hindi pa nila nagalaw, pero doon banda tingnan natin mamaya. Marami marami talaga silang sinira doon banda, no. So yan yung ano, sana hindi nila tirahin dito banda kasi sayang. Yan, masisira na naman yung ano, natapos na sana na project. So tara, punta natin doon mga kapatid, no. Uh, sabay nating tingnan kung ano, kung gaano kadami na yung nasira doon na ano, na mga takip ng gutter natin.
So yan banda mga ka five nine dyan, yung tinatawag na Badjao community. Yung mga tao dyan, yung mga kabataan naglalaro dyan is yan yung mga Badjao, no, na tribong Badjao dito sa may uh, Davao, no. So ito mga ka five nine, hindi pa to tapos mga ka five nine, no? So actually lalagyan pa to ng lupa. So iwan ko lang kung may itatanim sila dyan ng mga bulaklak, so para mas gumanda. Saka kung makikita natin, may mga ano, ito yung itong poste na to. So hindi pa yan umiilaw mga ka five nine kasi nga hindi pa sa tapos. Wala pa siyang ano, kuryente, pero may ano na siya, may uh, series light na siya. So wala pa siyang kuryente. So papunta doon, yan may mga poste diyan. So wala pang ano, wala pang nakatayo na poste ng ilaw. So yan yung ano, malala, medyo malaki-laki pa yung tatrabahuin nila. Pero ang problema diyan is tinanggalan nga nila dito ng gwardiya, no. So yung guard natin dati is diyan nakaposting. Yan, actually sira na yan. So diyan dati sila nakaposting, no. At uh, yung, yung E O R nila is ito, uh, papunta doon sa amin, saka papunta dito. Yan. So yun nga ang nangyari nga, tinanggal na nga yung guard dito kasi nga inilipat sila doon sa may bandang uh, ano, sa may bandang uh, dulo, no, nung Barpa, no. So R. Castillo segment na coastal road kasi nga uh, sinimulan na rin doon yung nagko-construct doon, doon yung mga heavy equipment nila. So inilipat din yung mga guard natin doon. So dito banda is wala na talagang guard. Kaya yun nga yung nangyari, yun yung masama dyan kasi nga wala talaga makapagbantay dito, no. So yan, marami talagang pwedeng gawin yung mga masasamang kabataan natin dito, no. Yung mga nagnanakaw, sinisira nila yung mga ano mga kapatid. Ito nga kasi may laman niya na bakal dyan sa loob. So tara, tingnan natin banda doon mga kapatid, yung mga sinira nila. So let's go. So tara mga kapatid, no, tingnan natin, no, yung ano, yung mga sinira nila dito. So dito tayo ngayon. So lakarin na lang natin kasi yung motor natin dyan natin inilagay. Sa bike lane tayo dumaan. At uh, ito, ito yung area na to. Yan. Ito yung area na to mga kapatid, yung sinisira nila. Ayan. Kung nakikita nyo, papunta doon. So yan, yung may mga simento na nakatambak, yung mga sira-sira. Yan yung mga takip ng gutter natin, no. So pinagsisira ng mga uh, kabataan dito, no. So hindi natin na, kasi nga wala na nga guard dito. So ngayon yung nakatoka dito mga kapatid is kami. So inaalalayan na lang namin kasi nakiusap yung engineer dito na pakitingin-tingin na lang. Ito, tingnan natin mga kapatid. Ito, sira-sira na to mga kapatid. Yan. Kulang-kulang na yung mga takip ng gutter natin, no. So papunta yan doon mga kapatid. Marami na talaga sila yung ano, yung mga nabasag, tingnan natin, no. Yan, no. So yan mga kapatid, yung mga simento na yan. Actually yan yung mga binasag nila na mga ano. Na tara, pakita natin sa camera para makita ng mga viewers natin. So yan mga kapatid na, no. So yan. So kumpleto ta sana dito yung mga takip ng gutter natin yan, pinag pinagtatanggal nila at saka binabasag nila. So pinagkukuha nila yung laman dyan na bakal. So ilan lang naman yung laman na bakal dyan. Pero Kinu-, kinukuha pa rin nila, no. So yan, ganyan sila ka ano, desperado talaga yan. Kita nyo. So wala na yung takip dyan. So sira na. So kulang-kulang na yung mga takip natin dito. Ito dito. Yan, sira-sira na din dito banda. So yan, kita nyo mga simento na yan. So yan yung mga pinagbabasag nila dito na ano, takip ng ating gutter. So yan, natakpan na yung kanal. So wala talaga, no. Sayang yung project na pinagtapos na sana. Ayun, papunta yan doon. So marami pang mga ano doon. So actually hindi na nila nagalaw dito kasi nga nung after na nangyari nito is uh, kahit na madaling araw, gabi, alas dose, so nagro-roving na kami dito para ma-contour na, no, para hindi nila magalaw na dito banda kasi nga sayang yung ano. So yan yung, kasi wala na wala, wala na kasing guard na nakabantay dito. So dati meron, pero ngayon wala na. So ang ginawa namin is inalalayan na lang namin dito. Yan, para at least man lang yung banda doon is hindi magalaw. Dito wala na to. Kulang-kulang na talaga yung mga takip natin dito. So yan, makikita nyo mga ka five nine. Yan, wala na, butas-butas na yung ano. Tapos pinagbabasag na yung mga takip ng ating uh, gutter, no. So may mas malala pa dito banda. Dito yung ano, dito yung marami-rami, no. Yung naubos talaga nila yung ano, naubos talaga yung uh, takip banda dito. So ano kasi dati mga ka five nine is eh, hindi namin inakala talaga na gagalawin nila ito. So si sino ba naman mag-aakala na gagalawin nila ito, eh, simento na to eh. So kumpiyansa din kami banda doon na wala nang titira dito na ano. So kinabukasan bigla na lang nalaman namin na ganito na yung nangyari. Yan, makikita nyo, ubos lahat, no. Kasi uh, madali lang siyang basagin, manipis lang siya tapos hindi masyadong matigas yung simento. So madali lang talaga siyang basagin yan. Yan, natakpan na yung gutter natin, no. Yan, malaki-laki na naman yung trabaho ng ano natin dito. Oh, tingnan nyo, ubos, ubos lahat. Papunta yan doon. Yan, oh. Yan, yan kadali, kalaki yung damage na ginawa nila. Kapurwisyo. Ganyan sila kapurwisyo talaga. So iwan ko lang kung anong uh, action dito sa ano, kasi naka-blatter na to sa ano eh. Naka-blatter na to dito sa ating Santa Ana Police Station. So sana may magrubing dito sa gabi. Sana may magrubing din ng mga pulis na tapos sa uh, sitahin yung mga mag-standby dito. Kasi nung nakaraang gabi, so uh, nakarating na ng alas dose trenta, no. So mayroon pa rin nag-i-standby dito ng mga ano. So yun, sinita namin, pinalis na namin sila. So simula ngayon, ah, simula nung nangyari ito is uh, gumawa na kami ng sarili na namin ano dito, curfew, kasi nga walang ano, <clears throat> ah, bihira lang yung magrubing yung mga ano dito, tanod natin. Uh, kami na yung nag ano, gumawa kami ng curfew hours namin dito hanggang alas diyes lang taman, no. Hanggang alas diyes lang sila pwede mag-standby dito. So around eleven to papuntang ano, twelve to madaling araw is wala na talaga dapat pumasok pa dito para maiwasan yung ganitong pangyayari. So ayun mga ka five nine, at uh, Yan na po muna yung update natin dito, no, sa ating area Santa Ana Coastal Road. So yan, papunta yan sa Bukana segment, at dito naman papunta doon sa may bandang Santa Ana Flyover. Papunta na yan doon sa may bagong uh, nag-extend na naman na coastal road natin, no. So ayan mga ka five nine, at uh, maraming maraming salamat, no, sa mga nanonood at sa mga patuloy na, na tumatangkilik sa ating video, no, at uh, sumusuporta sa ating channel. So ayan, at S G Vlogger T V at your service, at palagi nag-iwan ng kasabihang to God be the glory. I love you all.